Sa administrasyong ito, dito kayo mag-focus. Huwag sa kung ano-anong issue, sa kung ano-anong pagtatakip. Eto oh, kalikasan na ang humuhusga sa inyo. Luzon, Visayas, Mindanao na ang problema. Wala kayong ginagawa. Sa halip, nag-iisip pa kayo ng panibagong problema. Gera, China. Hindi China at Duterte ang problema kung hindi kayo mismo. Hindi nyo kasi matanggap na wala kayong silbi. Nasabihan kayo ng mga wala kayong silbi. Paano mo masasabing may silbi kayo? Asa na ang bilyon-bilyon? Ang mali-maletang pera? Asa na? Kung andyan yon, napakadali lang nitong problema na to. O wala na, naitakbo na. Di ba? Sos administrasyon, kumilos kayo. Huwag kayong puro pa-cute. Hindi kayo mga cute. Puro kayo pasikat. Sikat na sikat na nga kayo eh. Sa pandurugas. Kulang pa ba yung kasikatan na yon? Anong gusto niyong sikat? Yung makagawa kayo ng panibagong problema bukod pa rito sa mga to? Doon pa gusto ninyong sumikat? Tama na, sawang-sawa na kami sa pasikat nyo. Kilalang kilala na namin ang mga likaw ng bituka nyo. Puro kayo Duterte.